Naitala sa apat na bayan sa Bataan ang nakaranas sa matinding pagbaha dahil sa walang humpay at pabugso-bugsong pag-ulan at malalakas na hangin simula pa nitong Agosto 26, 2023 hanggang sa kasalukuyan dahil sa sama-samang epekto ng Bagyong Goring, Bagyong Hana at ng Habagat. Ayon sa ulat ng Bataan PDRRMO, ang apat na bayan sa lalawigan na dumanas ng matinding pagbaha ay ang mga bayan ng Hermosa, Orani, Abucay at Dinalupihan. Batay sa datos ng PDRRMO, ang kabuuang bilang ng mga sambahayang naapektuhan ng baha sa labas ng evacuation centers ay 235 households na may 893 katao. Ang kabuuang bilang naman ng mga sambahayang naapektuhan sa loob ng evacuation center ay naitala sa 38,362 na may 48,082 katao. Ibinahagi rin ng PDRRMO ang pinsala sa agrikultura hanggang nitong September 3, 2023 na umabot na sa mahigit 4.5 million pesos o 4,499,384.04. Habang inaalam pa ang estado at halaga ng iba pang mga ari-ariang nasira dahil sa gugupit ng mga nabanggit na bagyo. Nagpapatuloy din ang assessment ng PDRRMO at data gathering sa iba pang bayan sa Bataan. Kasama sa Bataan, Radyoman Mike Cigaral Tatak, RMN.